inyong lahat. Dami po pala ang Quayton Garcia. At nagre-representa sa gender rule ng panahon ng Kastila. <coughs> Thank okay. you. alam mo kung ano ang mga gawain pang babae. Ang hirap. Pag-aalaga ng mga bata. Pagtatrabaho sa mga gawain bahay. Mahal, na ito ang inyong tukulin bilang isang babae. Ako ang nagtrabaho para sa... Pero gusto ko rin magtrabaho sa labas para makatulong sa mga sa ating pamilya. Ang inyong papel! Perdumi aking mahal. <laughs> Anak, mahal, punta na ako sa trabaho. <laughs> si, hindi tayo. pwede tayo. Hindi pwede tayo. Huya, huya, pwede si Malay? Hindi pwede. Bakit si Malay? niya si Malay. Anak! Okay. Ang pwede lang gawin natin ay maglilis sa bahay dahil hindi tayo pinapayagan ng pamalaan. At isa pa, hindi rin tayo pwedeng maglaro sa mga laro ang panglalaki. Ang pwede rin natin laruin, ang laruin pang babae. <laughs> mga anak, halik muna na kayo. Bakit po yung inay? Punta mo na ako sa baryo. Kaya maghanap ako ng trabaho. Hindi ba bawal yung inay? Para lang makatulong sa itay niyo. Magagalit ang itay niyan. Huwag niyo sabihin. Okay? Mag-iingat ka. Amin. Ari na po na. Sige po ina. Mag-ingat Asa na yung hey. ina? Hindi po namin na namitay. Magsabi kayo ng totoo. Umalis po si inay, pumunta ng baryo, naghanap ng trabaho para makatulong sa iyo. Pag-uwi, papatayin ko sa! Yo hirap na maghanap ng trabaho. Tinakip ko yung asawa ko. Ang anak. Ito na ito. Ito ito Oo, inay, nandiyan na siya. At kasalanan itong isa. <tod> Bakit mo yung ginawa? Wala kayong pakis. <tod> Alam mo ba ang si inay niyan? Bakit nalaman ng itay na lumabas ka? Ano? Mapapahamak tuloy ang inay natin. mo?

hirap talaga maging babae. Sana naging lalaki nalang sana talaga ako. Ba't pa ako pinanganak na isang babae na ang hirap hindi lang makalabas, hindi makatrabaho sa labas. Puro lang sa bahay, bahay, bahay.